Gumawa ako ng bahay na para sa kambing na bibilhin ko.
Lalagyan natin ng patpat.
Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa namin at natapos na nga ang sahig nito.
Okay, tutuloy na namin ngayon aming bahay ng kambing project. Andito pa rin si John Paul at si Jayman. Nung mga nakaraang araw, nakapagpatpat na para mas madali na yung pagdidikit ng mga patpat dito sa ating bahay ng kambing. Ngayon, kailangan din namin ng two by four kaya kukuha muna tayo sa bahay.
Kukuha kami ngayon ng two by four para dun sa aming pamakuan. Mga apat siguro.
Tigas na rin lagari. Tapos pauuwi ako dyan. Tapos wag sumabit eh.
Diyan na yung dalawa, hindi kasya eh. Diyan sa may sa pulutan.
Oh, ibaba na yan. Yung gagamba, ala. <laughs> Nasa lens pa yung gagamba yun. Buti na may stock ako ng mga two by four. Ito yung mga pag may natutumbang nyog dito sa farm, pinapalagari ko tapos ini-stock ko para sa mga projects talaga natin. Dulo. Para
May power, nagpa-power sa tanda putol rin.
no. Bok, talaga.
Lo, ang na ang paa, dalawa sana, kadikit.
Hindi tayo.
Ba't naliliko ang pako na ganyan, John Paul?
Malambot ang gawa ng pako.
Nang, ba't yung iba yung nalubog naman?
Eh, matigas talaga ang pagkagawa. <laughs> Balik natin to.
Reject pala yan. Yun, oh. Wala. Hindi ka ibig sabihin yung bulok na nagpapako.
Hindi ah. Sige.
Ba't tabingi? Ah, hindi pantay yung ano. Hindi ba yun na, Jima? Naupa na eh.
Hindi na. Ang nga dito yung tatlong bakang nakakulong.
<laughs> Kambing lang. Ano, Jima, ang reklamo mo sa palabor?
Aring matigas garinte eh.
Matigas lagari yan o yung lagari ang <laughs> problema? Nalalaban niya na.
Matalas nga ang lagari ko. Ng man oh. Hindi nga nakapitaw.
Kasi ikaw naman, ba't may iniitak mo na?
Sobrang tuwid ng pagkakalagari.
<laughs> Sino ba naglagari niya?
Harap mo sa'yo.
<laughs>
Ikaw!
Okay, tapos na tong frame ng sahig. Matapos ang pagbuno sa lagari. Mas matagal yung ano eh. <laughs> Yung paglalagari.
Oh, pagod na pagod ako eh.
Ano?
Pagod na pagod ako eh, paglalagari.
Saan? Paglalagari. <laughs> Lalagyan natin ng patpat.
Parang tunay. Ang sama naman ng pagkakuha na ako.
Kubok-kubok.
Yan.
Kunin mo na lang. So dito, naglalagay lang kami ng ganitong gap kada patpat. Para sakaling manganak yung kambing, which is yun ang gusto natin, hindi sushoot yung paanong baby kambing sa pagitan. Habang nagpapako si John Paul nung sahig, kami ni Jayman, kasi merong part na kailangan putulin yung patpat. Dito, dito. Yan, kailangan putulin yan kasi may harang. So, susukatan na namin yan. Kami bahala dyan ni Jayman.
Oh, na agad.
Yan. Ito, ganito.
Yan, pang dito. Mahirap na ang martilyo para mas mabilis. Bagal ni John Paul eh. <laughs> Nagkulang lang ng isang patpat, kukumpletohin ko. Dumating na, merienda. Sa wakas, nag... Bilis-bilisan nyo naman. Ay, yung pamerienda ko si John Paul eh. Nalamig.
Kaya nga, buksin na.
First time daw niyang magpabili. Pero akin, pero akin ng pera.
Abay, lagi nga.
Hmm. Nasa gilid na ako. Bagal kasi ni John Paul, kaya kailangan tulungan. Gusto ko na magmerienda. Tapos na ako dito sa side.
Anong tapos na? May babangkatang ka ba sa ilalim?
<laughs> Hindi ako kasya dyan sa ilalim.
Ako din.
Oh, kayang-kaya kahit ilang tao. Oh, di ba? Pulido. Pwede na mag-araw dyan, Paul.
Ano naman? Ay, magkaroon na din.
Isang araw bago matapos. <laughs> Last na yung sa gilid. O, di ba? May sahig na. Parang gawa ng professional ito. Pero kami lang to. Kami lang. Kami lang. <laughs> Okay. Sige, merienda tayo. Yung pamerienda ni John Paul. Kaya natin.
Labas si Jiman, pinabili ko.
Di man. Pinabili daw ni ano. Ni John Paul.
Sa bulok ng pagkagawa.
Tibay ah.
Hindi, dapat natayo.
Isa ganito mo nilalagay eh. Paano tatayo yan? Ayan oh. <laughs>
Hmm. Selo muna para sa goat project natin. Malayo pa pero malayo na ang aming nagawa. <laughs> Kahit hindi sanay, maganda naman ang kinakalabasan. Yun lang. Abangan nyo ang mga susunod na video pa. Maraming salamat. Subscribe and peace.